Tiniyak naman ng Agrarian o Department of Agrarian Reform na laging nakaalalay ang ahensya sa mga magsasaka ng bansa, lalo na nga sa kabila ng hamon ng pagbaba pa ng presyo ng palay sa panahon ng anihan. Narito ang report ni Naj Miravalles.
Bilang agarang tugon sa lumalalang krisis dulot ng pagbagsak ng presyo ng palay sa gitna ng anihan, nagsagawa ang Department of Agrarian Reform o DAR ng isang makasaysayang pagtitipon kasama ang pangunahing mga lider ng bansa. Layo ng pagtitipon na magbigay ng konkretong suporta sa mga magsasaka. Binigyan diin ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang kritikal na pangangailangan ng pagkakaisa upang suportahan ang mga Pilipinong magsasaka na nagsisilbing lakas at puso ng produksyon sa pagkain ng bansa. Kasunod ito ng paunang pagpupulong kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kung saan tinalakay ang kalagayan ng mga palay farmers at posibleng hakbang para sa kanila. Inanunsyo ng caucus na magbibigay sila ng rekomendasyon sa Pangulo upang maglabas ng polisiya na mag-uutos sa lahat ng ahensya ng gobyerno, kabilang ang GOCCs, na bumili ng lokal na palay. Ayon kay Speaker Dy ay dapat protektahan ang mga magsasaka ng bansa sa pamamagitan ng mga polisiya at pagbibigay ng sapat na pondo. Sa kabila ng hamon ng mababang presyo ng palay, ipinapakita ng pagkakaisa ng pamahalaan na hindi pababayaan ang mga magsasakang Pilipino na sandigan ng seguridad sa pagkain ng bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Naj Miravalles, Congress News.